Hi, good morning po mga kasutil. At today's video po is magluluto po ulit ako ng aming ulam ngayon. And today's po ay very very simple po. Napakasimpleng gulay lang po ang lulutuin natin. At ito ay ang bulanglang. Pinakasimpleng luto po dito sa amin sa bukid. Ayun, kasi pero yung gulay na gagamitin ko po ay <clears throat> binili ko lang din sa palengke kasi wala pa naman po ngayong mga napuputi na mga gulay dito sa amin ngayon. At ito po, na-prepare na natin. Yan. At nakakuha po si Habi ng bunga ng malunggay. So, first time ko po maglalagay nito sa bulanglang. Isa lang eh, kaya ginayat ko ng maliit. Tapos yan, ito, okra, talong, kalabasa. Yan na po ang sangkap ko sa aking bulanglang. And luckily, nakakuha po si Habi ng isang bunga ng malunggay. So, first time ko po maglalahok nito sa gulay, bunga ng malunggay. And sabi nga po, masarap at masustansya din yun. Kasi bunga nga ng malunggay, kaya nakakatuwa naman at nakakuha siya. Yan, ilalahok po natin sa bulanglang. Mag-start na po tayo magluto. Tulad ng dati, hugas bigas po ang ating gagamitin. Madalas po yan ang ginagamit. Tapos, tagdagan na lang natin ng purong tubig. Papakuluin po muna natin. At saka natin ilalagay yung mga sangkap na gulay. Lagyan po natin ng asin. Yan lang ang pampalasa natin. Lagay po natin ito. Luya. Bawang. Mamaya yung kamatis.
Tinawanan po ako ni Habi kasi bakit ko daw po biniak yung bunga ng malunggay. Hindi ko naman po alam na dapat ay hindi siya biakin. Sabi niya po kasi yun daw po ay kapag kinakain ay hinahagod na ganon. Ngayon, eh di, hindi ko naman po alam na dapat ay hindi siya biakin kasi tatakas daw po yung laman niya. Kasi di ba may laman siya sa loob. Ayun. Eh, sabi ko first time ko mag-ano nun eh. <laughs> Sabi niya sa akin, mawawala na daw ng ano, ng saysay. Pero hindi naman, nandito pa yung laman niya, oh. Malambot na yung kalabasa. So, pwede na nating ilagay yung ano, yung talong. Ano po ang ating bulanglang na gulay. Papartneran lang po natin ng pritong tilapia. Isang malaking pritong tilapia. Yan. Yung po kamatis, yung lima dun is cherry tomato. Simpleng ulam pero masustansya. Tilapia naman ang ating lulutuin. Ating tikman, magpapak tayo ng tikman natin ang ating bulanglang. Yan, nasubok na ang ating kawali. Saglit lang. Fish oil lang gagamitin ko, sweetheart. Okay pa to.
Huwag na, pero may pagtuloy Yung sa peanut, oh.
Ito na lang sa peanut.
Sino daw ano?
Ito po used oil. Nagprituhan ng adobong peanut. Nasaan yung aking ano? So, ayan.
May gatong ano kalabasa. Manamis-namis. Manamis-namis po ang ating gulay. Maligat pati yung kalabasa. Init. Fantastic. Lagay na natin ito. Ating lulutuin na tilapia. Ayan, piprito na.
Lumapit ka? No?
Pineapple.
Pabilog ng pagkahiwa. Mini pineapple. <laughs>
<laughs> Kaya ko na. Pineapple po, pineapple. Bigay ng ate ko.
Ano ito?
Tara. Pag himagas mamaya.
Alagyan mo na sa rep.
Ba't nadilim itong...
Pwede pipindutin mo lang. Palampasin mo na ako. Ito pala yung naalis mo na pag
Hindi ko nga alam ba't ano yung ano. Ano settings. Hindi, dati naman hindi gayon eh. Bibigyan po natin ng gulay ang ate ko. Ayan, nakaready na po. Tara na pong kumain, mga kasutil.
Reverse mill ako. Ano, panopia? May pagkain ka doon na.
Kain na po.
Ang tinatawag na reverse mill.
Ang sarap mo.
Hindi, hindi na ako sa'yo matitam yun. Ay. Pagka ngayon ang gayat, kawawa yung makakakain ng dulo talaga. Yan ang ano yun. Para siyang ano. Pwede mo nang kainin.
Buka naman ng gaya.
Kasi kaya hindi binibiyak ito.
Ah, masarap pala ah.
Ayo! Sa pakbit!
Ngayon ako nakatingin nito eh.
Ano pa?
Hindi, ayos na. Kumakain ka. Sustansya eh.
Sikat. Alam ko na yan. Kaya pala ko sa'yo.
Bakit?
Bakit? Ang dami ko. Okay. Nakakabili na sa ano, yung mga ba, sa mga restaurant, no, nasa mga pa. Pag doon ako bumili sa kabila, kay Carl Lourdes, lutong Bicol lahat yun. Puro digata. Pag doon ako sa kanan pumunta kay Fidel, lahat
Ay, hindi ako mapagalaw. Assistant. Yun lang talaga yung pa.
Duty kagabi. Naka-duty siya.
Hindi siya binubulaan niya rin mag-ina.
Kaya nga, pero nandun sa tabi ng crate.
Baka siya nag-ipod noon.
Eh baka, pinapalabas ko eh. Kaya mo. Ganyan na itong mga ganito.
Kaya nga, ubusin.
Hindi pa naman. Ito. Happy ah. Hindi ah.
Basta kumain ako ng prutas na una. Nabusog agad ako.
Happy ah.
Ubusin ko lang araw. Hindi na makakabulos.
Nagtatalo ng ating kuting yan. <laughs>
Kakaunti naman ah! Hindi pa ma... Yung iyo ang puta, pag nakatayo gayon, yung akin nakagayon eh.
Hindi nga, kailangan sa ikuting. <laughs> Hindi siya maliit. Pag pusa, di siyempre malaki.
Hanap ya.
Hindi naman kasi ba, hindi naman Napakot na siya.
Ano yung may... Papa bebe. Ito ba na gatas?
Yeah, may parang pa.
Kalapya.
At yung ganitong sa rin ng sa dami. Tapos naman yun.
Mamaya ulit.
Lipat na kasi ito na. Ano?
No.
Nga. Nga.
Ba't kaya ayaw niya kumain ng gasgas?
Hmm?
Ayaw niya kumain ng kape.
Ngayon? Nakakain naman na. Di ba? Hmm? Ano ako sa inyo sa taas mo?
O wala siyang gana.
Hindi, nakakain, kakakain lang kumain.
Ba't tumat na mo?
Eh, di kasi yung pusa. Nangiyaw. Pusa may tumahol lang. Disgrasya.
Ano kaya tumahol ka nga?
Binaliktad na pa, oh. <laughs>
Ulit din ako noon. Bata ako lang nakatangkong sa manggala. Kay Norman.
Ano?
Ay, tinapos na. Tapos na kumain, tapos na.
Ano? Ah, kaya ito ko na yung plato.
Mana? Meron pa dyan eh.
Hindi, mas na. Ano pa yun?
Magkakain kami na rin malunggay na aray.
Ang sarap yun.
Pasensya na po ngayon lang mo nakatingin na rin. Malay ko lang. Kasi noon pagka may bunga malunggay namin, hindi namin nintindi. Eh, may nagkaroon po kami ng puno na malaki. Kaya lang, malapit din sa may deposito ng share, kaya pinuputol namin, naglipat kami ng ibang puno, nagtanim ng ibang puno. So, may bunga po ulit. Eh, sinubukan ko ang isa kasi isa naman na bunga na, isang bunga.
Yung iba sobrang ano na, hinog na yung kung sa kanila layot na. Hinog na.
So, magkakaigi kami na rin.
<clears throat> Kumbaga sa ano?
Masarap. Masarap pala.
Kumbaga sa napakagulang na.
Kaya pala sabi niya masarap. Tapos masustansya pa.
Oh. Kasi pala, ano, sa sintensya ko, no?
Yun. Sadyang para sa iyo yun. Yun. Tapos na po kumain. Mangga naman!
What happened, Panopia? Hmm? What happened?
Tulala na naman si Panopia.
Hmm?
Bye-bye po mga kasutil. Salamat po ulit ng marami. Sa mga nananatiling nasuporta po. Ay, maraming salamat.
Siguro pwede na nga rin pakain sa doon.
Hindi sayang, eh, lagyan mo ng plastic ulit. And <clears throat> God bless po sa ating lahat. Shout out po sa inyong lahat. Manggang matamis. Sa inyo po, magkano pang kilo ng mangga? Hindi ni sa amin yung pinakamura ay 70. Ewan ko lang po sa iba.
Palengke 80. Medium.
Ito po ay maliit.
80 kilo.
Bye-bye po.